Mainit ngayon pinag-uusapan ang flood control projects dahil nga sa korupsyon at dahil na rin sa mga nangyaring pagbaha sa atin noong nakaraan. Pero alam nyo ba na nakakadagdag tayo sa pagbaha pag nagpapatayo tayo ng bahay at hindi natin sinusunod yung required setbacks? Alam niyo kung bakit? Sa Rule 7 and 8, nakalagay doon na pag mga R1 residentials, there should be at least 30% of the lot na unpaved or permeable. Pag sinabi na nating permeable surface, ibig sabihin yan hindi sementado. Pwedeng natural soil or grass. Pagdating naman sa mga R2 and R3 residentials, which is medium density and high density residentials, there should be at least 10 to 15% unpaved or permeable surface. Bakit? Para yung mga tubig ulan, magsi-seep siya dun sa lupa. In case na inoccupy mo yung buong lote mo at lahat doon konkreto, saan ba pupunta ang tubig? Kundi dun sa kalsada, kung saan-saan dadaloy, mas mapupuno ang mga drainage system natin at yun ang magiging resulta. And so next time na magpapadesign tayo ng bahay, it's better na sundin natin kung ano yung sinasabi ng mga professionals, especially the architect.